Hi guys, good morning. Ako'y nagpapakain sa aking pamangkin. Yung pagkain niya ay ensaymada at saka egg. Good morning everybody. Sorry dahil may manok nga kami dito. Kung napanood niyo yung previous vlog ko, sobrang daming lamok, manok. Sobrang daming manok dito. Yeah. So, yeah. Ay nako, sobrang aga pa. Is 6:30 pa lang ng umaga. Maaga sila dito nagising kasi dahil may estudyante. So, yung ano, yeah, pasensya niyo na yung kalat namin. Merong molak since ano to, ensaymada. Homemade. At magbukas ako sa nanay ko, guys. Mama, huwag maingay. <laughs> Nagba-vlog ako. Ano yan? Ang galing yan.
Ubusan mo. Kailangan ang utak ko doon.
Sinusundan si mama ng camera. <laughs> Alis na siya. Oh, halika na, upo na dito. Upo na, upo na. Para matapos ta.
Palit na? Jere.
Dito ka lang. Upo na, oh. Ubusin mo na to. Umupo na.
Tagok ko mabuhat. Magkulit hindi ka anak eh ang imo kamot.
So, yan yung breakfast ng aking pamangkin, guys. Yan. <laughs> Egg. Tsaka siya.
May itlog ang iniwan. Kinain niya?
Ha?
Yung itlog? Parang si yung ano pa din. Parang si yung pader na matitira.
Oh, mix.
Diba?
Maraming crumbs sa baba. Upo ka. Ang kulit niyong pakainin ay. Nguya.
So, super Milo. Tapos si Tita, tsaa. Ubos na yung tsaa ni Tita. Oh, last more. <clears throat> Tapos, 10 minutes vitamins. Okay? Oh, punta kay nanay. Ay, hatid ko kay nanay. Hatid natin sa nanay niya yung Milo. Milo niya, guys, para ano, <laughs> para mahawakan. Mao. Hawakan mo. Kain mo sa kanya. <laughs> Yan. Yun na.
Grabe naman kumain.
Oh, yung hindi ko pa siya sinubuan. Yan, tapos na ka siya, guys. Kumain. So, Milo na lang. Pinatapos ko doon sa mama ko. So, yeah. Diyan nga muna kayo. Lagay ko kayo dyan. So, guys.
Final, guys. Ano pa lang to? First coat yata. Yung flat ba? Hindi pa yung glossy siya. Ayan. Tapos, yeah. Sabihin mo, "Hi, vlog!" Hi, vlog! Sige na. Hi, vlog kamo! Hello po! Yan yung pamangkin ko na pinakain ko <laughs> kanina, guys. Paglinis na kami ng very early. <laughs> Very early. Yan. Tapos mamaya magulo ulit yan kasi alam nyo na, may mga bata din eh. So yeah. Hindi ko alam kung anong ganap for today. Hindi ko alam kung anong maidugtong ko dito sa vlog na ito. Yeah. See ya. Guys, tingnan nyo yung pamangkin ko. Hindi siya tinulungan ng tito niya. Kasi gusto namin matuto siya na sa sarili niya. Tingnan mo. Usually, kanina ko pa siya tinitingnan. Ngayon ko lang siya kinunan ng video. Kanina pa siya, hindi niya alam kung paano niya gagawin, paano niya isuot. Ayan siya. So, hindi, inalagaan namin siya, guys, pero gusto namin siyang matuto. Yan, kasi pati yan, hindi niya kayang gawin. Tinatry namin siyang kayanin niya. Kaya niya yan. So, kung magtanong kayo, guys, kung ilang taon na siya, is 4 year old na. Yan, di ba? Hindi niya kaya na.
Yan, kanina pa siya. Almost 30 minutes na siya nandyan. So, hindi niya kaya talaga.
Apa na mo dito dito. Kami na basta. Sucha ni lapos lapos.
Yan. Tinulungan siya ng tito niya.
Luka.
Ayan mo siya.
Really?
Yan. <laughs> Butas pa. Kaya mo yan, B. Yan. Very good. More pa. Hatak pa. Hatak pa.
Di ba?
Ah, oh, kaya. Yung isang kamay hindi niya ka maano. Alright. So, kaya pala eh. O, ayusin mo.
Give me time, the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.